Pinalakpakan at hinangaan ang P-pop group na S B nineteen sa performance nito sa Atom Boys, isang Taiwanese show. Kitang-kita na pang-international din talaga ang talento ng grupo kaya halos lahat ng mga nanood ng kanilang performance ay napanganga talaga.
Mm.
Yung ano, yung show na yon na Atom, ah, ano ba pangalan?
Atom Boys? Oh.
Atom Boys, it's a reality show. Parang mga dancers, parang boy band, parang ganon.
Parang mga ano, dancers ang naglalaban, ayun. Mm.
Ah, it's a reality show, it's a contest.
Oo.
So, nag-guest itong, ah, S B nineteen at nanood lahat ng mga grupong kalahok. Talagang napasa-, napapasayaw talaga sila, lalo na yung chorus ng Gento.
Correct, kahit naman sino Mildred, mapapasayaw sa gento, gento, 'di ba?
Oo. Oo, tapos nagbigay din sila ng advice in Tagalog ha, in Tagalog kasi kahit naman siguro mag-English sila, hindi rin naman maiintindihan ng mga Taiwanese.
<chuckles> Mm. Oh.
Meron silang interpreter, <laughs> di ba?
Mm.
May, may tumutunog.
<laughs> Sila, okey.
May interpreter. Oo, may interpreter sila na Taiwanese para mas maintindihan ng audience. So makikita mo talaga doon how ano talaga kung ba, kaano, gaano ina-appreciate ang S B nineteen sa Taiwan at kung gaano kasikat ang Gento, Gento.
Mm. Correct, malayo na talaga ang narating ng S B nineteen kaya lagi ko nga sinasabi, Mildred, isa sila sa mga naglalagay ng mapa ng Pilipinas sa buong mundo.
Oo. Mm.
Kagaya niyan, 'di ba, inimbitahan sila sa isang Taiwanese show na talagang malaking karangalan yon para sa Pilipinas.
Oo. Oo.
Hmm.
Although hindi ito ang first time kasi nung nasa Hollywood sila, mayroon din silang guesting na ginawa doon eh.
Hmm.
At hindi ito siguro ang, ah, kumbaga ang, ah, huling guesting nila kasi for sure maraming mga shows sa iba't ibang bansa ang talagang i-guest sila dahil nga sa sobrang ano, popular nung kanilang kanta.
Oko.
'Di ba?
Yesterday.